Ito na yung uh, napamili namin doon sa bagong Filipino store. Ito yung uh, Magnolia na O B Queso, Queso Ice Cream. Uh, twelve something lang ito, twelve fifty. Yan. Ito naman yung Magic Melt na Rosquillos. Um, ayan o, eight ninety-nine. Kikiam, magkano yung kikiam? At saka yung fishball. So ito mga guys, yung bagong Filipino store dito sa uh, malapit sa amin. Ayan. Located siya sa Kentucky Avenue, Atlantic City. Yan yung likod ng C B S. Uh, at saka yung dating uh, supermarket. Yan, yan yung likod niyan. Likod mismo yan dyan. Ito yung mga tinda nila ngayon. Yon. Uh, opening niya kanina, uh, nag-open siya ng ten o'clock. Ayan. Um, ayan, ensaymada, um, six seventy-five yung jumbo nila. Uh, I think yung maliit nasa almost four dollars. Wow Mani, pugo, um, ayan yung bizcocho. Mumura lang ang tinda nila dito. Ang dami, oh. Uh, marami pang parating na mga tinda nila, mga order. Uh, kasi marami pang mga kulang na mga condiments dyan. Ayan, oh, iba-iba. Ang dami. Murang-mura talaga ito dahil ang mahal na lahat ng mga bilihin ngayon. Pero mga tinda nila, ano, uh, Kuya Kaime, uh, Glenn, Kuya Glenn, and Ate Grace, sila yung may-ari niyan. Um, sila rin ang um, ano, um, nagtumulong sa amin noon nung bumili kami ng bahay. Ayan, realtor namin sila. Ayan yung bumili kami niyan eh. Ayan. Ronquillos, Rosquillos, yan. eight ninety-nine siya. Uh, masarap sa ikapian. Oh. Ito, mga may corned beef din sila, sardinas, um, ano pa. Iba-iba dyan, marami. Uh, mas mura sa kaysa sa Asian market. Um, ito, mga instant na kape, Skyflakes doon sa taas. Ayan. Um, magkano yan? eight ninety-nine. Yung isang lata na yon, isang tub na uh, Skyflakes. Um, yan, mura lang yung, ayan, yung uh, pulang itlog, galing ng Taiwan yata, uh, beef ramen, Lucky Me, uh, pansit pang palabok, um, Super Q yata, ayan, pangalan nun, Super Q. Um, ano pa, ayan, uh, pansit galing ng Hong Kong. Um, ewan ko, anong pangalan nung ano yan, masarap yan sa may chicken na may sabaw eh. So, yan, um, patis, lahat, champurado, um, may pinakurat, um, yan.
Mayroon ding mga coconut milk, cornstarch, ketchup na Pilipinas, mantika. Uh, mayroon din dyan yung sa Ilocano, tagapulot, yung paggagawa ka ng kakanin, yung sinakob. Sinakob yun, sugar cane na sinakob. Yan. Yun si Kuya Kaimi yun, sila yung may-ari. Mababait mo yan. Um, dito sa freezer na to, ayan. Mayroong ice cream. Ayan, yung ice cream nila dyan na Magnolia, murang-mura lang, twelve dollars lang. Uh, bumili kami last time, last month doon sa Asian Market, fifteen dollars ang bili namin. Ayan. So, mas mura ng three dollars dyan. Ayan yung mga pricing nila. Oh, ayan. Uh, mura lang talaga. Ayan sila, Kaimi Realty. Ayan, bangus, tilapia. Ayan, yung fishball, bumili kami niyan. Uh, twelve dollars lang yung fishball nila. Mayroong kikiam din dyan. Mura lang yung kikiam, uh, three dollars yata, two ninety-nine. Uh, bangus, um, ano-ano pa. May siopaw doon. Yung sa left side. Ayan. Marami pa daw silang mga frozen na isda na darating. Meron din silang kalamansi na frozen. Ito na yung uh, napamili namin doon sa bagong Filipino store. Ito yung uh, Magnolia na O B Queso, Queso Ice Cream. Uh, twelve something lang ito, twelve fifty. Yan. Ito naman yung Magic Melt na Rosquillos. Um, ayan o, eight ninety-nine. Kikiam, magkano yung kikiam? At saka yung fishball. Ah, yung fishball, twelve forty-nine. Ang fishball, twelve forty-nine. Ayan, bumili kami ng dalawang supot kasi baka magkaubusan eh. Yung kikiam, magkano?
Two ninety-nine.
Ha?
Two ninety-nine.
two ninety-nine lang yung kikiam?
Mm-mm.
Oh, yung kikiam mo, mura lang oh, two ninety-nine. Ayan oh. two ninety-nine, dalawang supot kinuha namin. Alamang, bagoong alamang, ito, three ninety-nine. Um, ano pa? Ito, Skyflakes, three ninety-nine. Uh, one ninety-nine lang yung, ito, yung miswa. Miswa, mumura oh. At syempre, ito oh. Ito, six forty-nine lang ito. Ito yung jumbo na ensaymada nila oh. Ayan oh. O B Jumbo Ensaymada. three hundred eleven uh, grams siya. So, mura yung mga tinda nila doon. Ano? At uh, ano, uh, nasa city pa, mga nakatira doon. Kami, malayo pa yun. Eh, mga, mga fifteen minutes pa kami doon. Uh, nasa eight miles, eight to nine miles yung layo. Um, malapit lang. So, yun lang guys, yung ano, Filipino store natin, mababait pa yung may-ari doon, si Kuya Glenn Kaimi at saka si Ate Grace uh, Kaimi. Sa kanila kasi yung building, kaya mura yung mga tinda nila. Uh, last year, ang bili ko na nito doon sa dating Filipino store, twelve dollars na to yung nagsara eh. twelve dollars na yung isang supot. So, ngayon, twelve forty-nine lang ang tinda nila, eh, that was last year pa naman, kaya murang-mura pa rin. Kasi nagmahal na lalo ngayon ang mga bilihin. Ito, one ninety-five sa, doon sa Chinese supermarket dito, ito, two fifty eh. Yan. Sa Aling Conching. Yan. Ah, itong ice cream nila doon sa Chinese, ano, fifteen dollars ito eh. Ayan, ito twelve dollars, twelve forty-nine cent lang. So, murang-mura na. Punta na kayo doon. Ayan. Bye. Sign out.